Hello po. Alam niyo ba na pagising natin sa umaga ay meron pala tayong dapat gawin? Alam niyo ba kung ano yun, mga Lods? Dapat pala pagising natin sa umaga ay ang gagawin natin ay mag-inhale at saka exhale. 10 times lang gawin natin yun, mga Lods, tuwing umaga. Ngayon, alam niyo ba kung ano ang benepisyo na makukuha natin doon sa pag-i-inhale at saka exhale? Tingnan natin. Ang pag-inhale at exhale na malalim na paghinga sa umaga ay may maraming benepisyo sa kalusugan ng katawan at isipan. Narito ang mga pangunahing benepisyo. Nagpapakalma ng isip at katawan. At iba pa. Pinapalakas ang puso at baga. Pinapabuti ang konsentrasyon at focus. Nagpapalakas ng immune system. Nakakatulong sa magandang tulog kung regular na ginagawa. Tulong sa mindfulness at mental health. Ito ang tips paano gawin ang tamang morning breathings. Umupo at tahimik sa lugar, huminga ng malalim sa ilong ng 4 seconds. Pigilan ang paghinga ng 2 to 4 seconds. Dahan-dahan i-exhale sa bibig ng 4 to 6 na seconds. Ulitin ng 5 to 10 beses. Ayan, mga Lods, ang tips para sa inyo. Napakaraming benepisyo na makukuha natin doon sa pag-inhale at saka exhale tuwing umaga. Kasi yung pag-inhale, di ba? Pagpasok ng hangin, maraming papasok na hangin sa ating utak. So, nakaka-relax yun. Pag-exhale naman natin, lalabas yung carbon dioxide na naman. Maraming carbon dioxide na lalabas. Kaya nakakabuti sa ating baga at saka sa ating puso. Hindi naman mahirap gawin yon. 10 beses mo lang gawin yon tuwing umaga pagkagising mo. Meron nang nakalagay dyan kung paano mo siya gawin. Sundan nyo na lang yung step by step na paano gawin.
Para maging malusog tayo, hindi yung tatrabaho na tayo na, di ba, pansin nyo, paggising nyo sa umaga, parang matamlay kayo. Wala sa kondisyon. Kasi mababa yung oxygen sa ating utak. Kaya nakakatulong yung pag-i-inhale at saka exhale. Sana may natutunan kayo sa aking review o sa aking mga content. Huwag niyong kalimutang ibahagi rin sa iba at i-follow nyo na rin po ang aking account, Romel Habonillo. Maraming salamat.